Yun, naglabasan na, no? Naglabas na ng resibo si Pulong Duterte, 'di ba? And specify niya saan niya ginagamit ang kanyang budget, ang pondo, saan napupunta ang pera. Kaya alam niyo mga Lods, huwag talaga ang Duterte kasi yan sila. Hindi ka talaga mapapahiya sa kanila. It's because, 'di ba? Kumbaga ginagampanan nila ng tama at maayos, no, ang kanilang serbisyo. And halata naman, ramdam mo naman ang mga Duterte pag tumulong yan, tulong talaga. Kasi sa totoo lang, sa lantarang pagprangka ni former President Duterte, 'di ba, sa Kongreso, actually ang isa sa matatamaan nun, yung anak niya, si Pulong Duterte. Kung tiwali si Pulong Duterte. Kung may anomalya, no, na ginawa si Pulong Duterte, didepensya talaga siya, magre-react talaga siya. Pero hindi eh. 'Di ba? Mas pinakita pa ni Pulong Duterte saan napupunta ang kanyang budget. 'Di ba? Ganyan dapat mga kongresista. Huwag kayong magdrama. May pa-resign-resign pa kayo. Ang dami niyong kauihan. Ilabas nyo ang resibo. Sundin nyo, 'di ba? Sundin nyo si Pulong Duterte. Huwag na puro drama. Kasi sa totoo lang mga Lods, napapaghalataan talaga itong ibang kongresista, di ba? Masyadong defensive, masyadong butthurt, di ba? Masyadong soft-hearted. Talagang nasaktan talaga daw sila sa pinagsasasabi ni former President Duterte. Hindi ka masasaktan kung hindi ka kurap. Hindi ka masasaktan kung hindi ka tiwali. Hindi ka masasaktan kung tama ang ginagawa mo. Di ba? Ang dami nyo pang mga cheche boreche, ang dami nyo pang mga sinasabi na kung ano-ano. Tama na, itigil nyo na yan. Ilabas nyo ang resibo together with your leader dyan, no, na si Speaker Romualdez. Sabay-sabay kayong ilabas kung saan napupunta ang budget nyo. Di ba? Ang tagal. At alam ko bakit hindi nyo ilalabas. Kasi magugulat. <laughs> Magugulat ang taong bayan na sa sobrang laki ng pondo nyo kung saan-saan nyo, di ba? Kung saan-saan nyo winawaldas ang pera ng taong bayan, kaya ayaw nyong ipalabas. Ayaw nyong i-open book, ayaw nyong isiwalat kung saan napupunta ang pondo nyo, baka magulat. <laughs> Magulat ang taong bayan sa laki ng pondo nyo pero hindi naman maramdaman ng tao.